Isang Pinoy O F W ang hinabol lang naman ng isang amo niyang Korean dahil lamang nahuli siyang nag-cellphone at gusto pang ganituhin, no? Bagong lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. My name is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Viral ngayon ito sa Facebook, sa social media, sa TikTok, ang paghabol umano ng kanyang among Koreano dahil nahuli ang isang uh, Pinoy O F W na nag-cellphone lang during wartime. Nagalit yung amo niyang Korean dahil nga paupo-upo, pa-cellphone-cellphone lamang yung Pinoy O F W. So tama ba ang ginawa ng Korean na kanyang amo? At nakakaawang <laughs> sinapit ng Pinoy O F W nito dahil takbo siya ng, ng takbo, hindi siya tigilan ng kanyang bossing or ng kanyang amo sa Korea. So wag natin patagalin pa, let's go, panoorin na natin.
자, 다시로 가. 일을 해야 돈을 주지.
Okay, ito na.
일을 왜 안 해?
O, sabi niya, magtrabaho ka, bakit hindi ka nagtatrabaho? Bakit hindi ka nagtatrabaho? Yan ang paulit-ulit. O, kasi nakaupo lang, pa cellphone, cellphone, di ba?
왜 일을 안 해? 앉아서 뭐해?
O, nakaupo ka dyan, umalis ka, bilis-bilis, umuwi ka, umuwi ka, pinapauwi na lang nung kanyang bossing.
가! 집에 가! 집에 가! 집에 가라고! 여기 있지 말고 집에 가!
Hmm? Patay ka.
뭐? 아, 아, 아,
O yan, oh. Parang uupakan pa nung kanyang amo na Korean, di ba? Tapos ito pa ang nangyari, oh.
뭐?
O yan, hinabol na siya.
야이씨!
Patay ka.
찍어, 찍어.
Hinabol na siya, hinabol na siya hanggang sa labas. Hindi siya tigilan. Kasi nga ang kulit. Umuwi na nga, pinapauwi na nga, hindi pa umuwi, di ba?
아이고! 여기 있지 말고.
Okay? Ano, hindi talaga siya tumigil. Takbo siya ng takbo kasi nga, eh, hinahabol nga siya. Anong gagawin mo, di ba? Okay? Gusto pa talagang manapak ng Korean kasi nga, ang kulit eh. Sabi na, umuwi na. Eh, pa-cellphone-cellphone ka pa, paupo-upo ka pa. Kasi during trabaho, kung payo ko dun sa mga O F W, kapag ka, uh, gusto mo talaga mag-O F W, dapat trabaho. Tra- kaya mga pinunta mo dun is trabaho. Kung oras ng pahinga, huwag ka na lang mag-cellphone. Oras sa, sa break time mo na lang yan, sa lunch time, ganun. Doon ka na lang mag-cellphone. Pero pag oras ng trabaho, trabaho talaga.
야, 그렇게 있고 싶냐, 여기?
Kasi mahigpit yung mga mga Korean, Japanese, sa mga ganito. Kailangan work, work talaga. Kaya nga Pinoy yung kinukuha kasi alam ng mga, ng mga Japanese, ng mga Korean na ang Pinoy is very hardworking yan. Di ba?
어? 그렇게
Oh, tak- <laughs> takbo-takbo talaga siya. So ayun, napanood na natin. Hindi ko alam kung maaawa ko sa Pinoy kasi nakita naman natin na parang ang may mali is yung Pinoy talaga kasi nga sa oras ng trabaho, cellphone ka ng cellphone, di ba? Ma- magagalit talaga yung amo mo sa sa'yo, di ba? At doon sa amo naman, bakit kailangan mong habulin, manakit ka? Yun lang ang pangit doon, yung sa, sa, sa part ng amo niya, eh, sinabol talaga siya, gusto pang saktan, di ba? Yun yung uh, hindi ko lang nagustuhan sa, sa video na to. So, basahin natin yung ilang comments doon sa uh, nagpa-viral na video. So, sabi ni Merlin, uh, this is bad kung nasa work ka, avoid cellphone. Hindi tayo binabayaran para, para mag-cellphone lang. Work is work and it is a blessing. Sabi ni Ma'am, ni Ma'am Kaylin, di naman siguro upo lang ang trabahador kung walang nangyari, di na maganda sa kanya. Sa tono ng boses niya, nag-away na sila bago pa yan mangyari. Possible. Possible to mangyari ha. Di ganyan ang amo na makita sa unang beses na makita niya ang kanyang trabahador na nagsi-cellphone. Okay. Maraming Pinoy dahil sa vlog di na nakaka-work ng maayos. Magtayo ng sariling kumpanya para kahit anong oras, pwede kang mag-cellphone. Sabi naman si Rainier, dapat sa mga ganyang trabahador, sa mga conveyor ang pwesto. <laughs> Bawal yan at bawal din sila mag-video, di in-inform. Huwag na magtrabaho sa ibang bansa kung ganyan lang din. Tama. Bakit ka daw nakaupo at C P ka ng C P? Umuwi ka na lang daw kung ganun, bakit? <laughs> Kasi nga C P, bawal sa kanila yan. Ay go. Mabait pa dyan yung amo, eh pinapauwi lang siya. At mahinahon pa makipag-usap. Mukhang sinasadya ni Kabayan ang magpasaway para mai-release siya kasi maraming ganyan dito na hindi basta-basta inire-release ng amo nila kung mababaw lang ang dahilan. Siguro gusto nga nang umuwi ng Pinay o Pinoy, kaya ganun yung ginawa niya. Nasayang niyo ang pagkakataon ng mga pag-abroad. Maraming nangangarap makaalis ng bansa para sa pamilya na may ahon sa kahirapan. Kaya pag binigyan kayo ng pagkakataon, makaibang bansa, gawin niyo na lahat para sa pamilya niyo. Yes, tama ito si Sir March. Ayun lang. Kung may gusto po kayong idagdag na comment sa ating nabasa comment, i-comment nyo lang sa ating comment section. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe and follow, i-subscribe and follow mo na ako. Thank you so much for watching.